Yun o, what's up sa inyo mga kachambalero? Ayan, gabing-gabi na po. May dumating po ditong isang motor, Mio i125, ayan. Hila-hila po siya na Raider kanina nakatali. Wala daw pong kuryente. Chinek namin ang battery, okay naman yung kanyang fuse. Okay rin naman po. Mga boss, sa tester, okay lahat. So, binalatan ko yung wire ng kanyang ignition switch. At sinundot ko ng alambre para matester ko kung tumatawid yung positive papuntang ignition. Ayan yung alambre. Binunot ko po. Yung pardible pala. Yan po yung way ko na mabilisan para matester ko kung nakakatawid yung positive wire galing battery papuntang ignition switch. Sinusundot ko po yan ng pardible. So, ang na-tester ko po dyan ay 6 volts lang. Malayo sa 12.7 na voltahe ng baterya. Kung papansin nyo po, ang daming foam mga boss. Ito po yung nilagay ni customer dito sa dibdib ng kanyang M3 para daw mawala yung garalgal ng kaha.
Ito yung nilagay mong foam.
So wala naman po tayong problema doon. Ang problema po, naistakan ng maraming tubig yung foam. Kaya yung foam, nababad niya sa tubig yung wire. Ayan, kung mapapansin nyo, basang-basa pa po yan. Naiwan lang daw po ito sa parking lot. Umaandar pa bago umalis. Pagbalik niya, ayaw nang umandar. Ayan, dyan po yan nakalagay, yung makakapal na foam na yan. So nababad po yung wire, which is yung live wire, yung pula, galing battery papuntang ignition switch. Ayan. Solid po yung umido. Kaya naputol na. Yan po yung naging dahilan, yung foam. Nababad ng nababad. No? Chinek na rin po namin yung accessory wire. Yung pag-switch mo ng susian, magkakakuryente naman po yung accessory wire. Yung accessory wire po, wala namang problema, pero binalutan na rin namin, i-isolate na rin namin yan. At ito, dudugtungan po namin ng bagong wire. So ayan mga bossing, umaandar na siya. Alright na. Ayun, oh, kumukuti-kutitap pa yung kanyang gauge. Oh. 13.8 volts ang kanyang charging. Ayan mga boss, nabalutan na po natin yan. Aayusin na lang natin. So yun lang po yung naging dahilan mga bossing. Hindi makatawid yung kuryente papuntang ignition switch. Kaya ayaw po talagang umandar ng kanyang motor. So ibabalik na lang po namin yung kaha. Ito nga po pala yung sitwasyon kaninang umaga. No? Medyo nagkasunod-sunod po ang gawa. Merong mga nagpa-remap at merong mga nagpa-maintenance. Ayan, kagaya nitong PCX 160. Maintenance lang po ito.
Ito naman pong Honda Click na orange, remap din po ito. Uuwi ng Batangas para daw matesting yung kanyang motor. Honda Click na blue, remap din po ito. All the way from Silang Cavite. Dinayo po tayo ni Bossing. Maraming maraming salamat po, boss. Ayun o. Kasalukuyang pina-flashing po ng kanyang ECU. Yung ating inedit na map, pina-flashing na po natin papuntang ECU niya. Maya-maya, tetestingin na po ito para maging good to go na ulit yung kanyang motor. Dahil po si Sir ay naka-pipe, Akrapovic, open pipe. Ayun, may bineli pa doon. Maintenance lang din po yan mga boss. Yun o. Yan po yung ating mga naging customer ngayong araw. Siyempre po yung ating pagre-remap ay pinag-aaralan po natin yan. Continuous learning po ang ginagawa natin dyan. At eto na mga boss. Yung Mio i125, ayan. Testingin na natin. Alright na. Umaandar na. Makakauwi na si boss at ginabi na. OT malala na kami ni Ben. Ayan, testing na lang. Mga ilaw-ilaw niya, busina. Medyo may diferensya na rin yung wiring at spaghetti rin po yung wiring ni bossing. Dapat ito mai-rewire na. So yun lang po mga bossing. Maraming maraming salamat po. Ride safe and God bless. Bukas po ulit mga boss.